Kinansela ng Pasig Regional Trial Court Branch 157 ang mga pasaporte nina Attorney Harry Roque, Cassandra Li Ong at iba pang individual na sangkot sa kasong human trafficking. Pero paano nga ba mahuhuli ang mga ito at mapapabalik ng bansa? Para pag-usapan ito, makakausap natin si NBI OIC Director, Attorney Lito Magno. Magandang hapon po, Director Magno.
Ay, good afternoon, Niña and Jack. Good afternoon. Magandang gabi pala sa inyo na.
Opo.
Opo, Director Magno, ngayong kanselado na ang pasaporte nila Roque at Ong, ano na po ang maaaring susunod na hakbang?
Dahil po kansilado na ang kanyang passport, no, ang pwede pong mangyari niyan ay pwede po siyang maibalik sa ating bansa sa pamamagitan ng deportation.
Mhm.
Kasi po kung wala ka ng passport ay mako-consider ka ng isang bansa kung saan ka naroon na ikaw ay illegal alien sa kakulangan ng dokumento.
Mhm.
Pero ang sinasabi po ni Harry Roque kanina, no, na hindi raw siya pwedeng i-deport dahil nag-file siya ng asylum.
Mhm. Mhm.
Ano po ba ang take ng NBI dito?
Siguro po ay meron din pong basihan ang kanyang sinasabi, no? Hindi ko lang po masyado pang na ano yung asylum angle, no?
Mhm.
Dahil yan po kasing asylum, yan po yung panghingi ng proteksyon o political na tulong para sa isang sinasabing politically persecuted ng isang bansa katulad natin dito sa Pilipinas, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya yun ang ginagamit na rason po ni Attorney Roque para mag-seek ng isang political asylum.
Mhm. Pero Director Magno, no, yung sinabi nga din sa statement ni dating spokesperson Harry Roque na parang may 15 days ba siya? Na parang pwede pa siyang umapela ba?
Parang 15 days, 15 days.
Oo. Kumbaga ano, officially po ba, kansilado na yung passport niya, kaya kung pag pumunta siya ng airport ay pwede siyang kunin doon? Ano ho ba ang status talaga ng passport ngayon ni Harry Roque?
Narinig ko lang din po sa balita niyo kanina na kansilado na ng ating DFA, ng korte ang kanyang passport, no?
Mhm. Mhm.
Siguro ho ay pwede yung sinasabi niya na meron pa siyang 15 days, no?
Mhm.
Hindi ko lang ho sigurado. Yan po ay hindi ko po sigurado kung tama po ang pagkakabanggit niya.
Opo. Oo. Pero Director Magno, kung sakali lang po, yung bigyan natin situation, kunyari, kanselado talaga yung passport. Kunyari, ako si Attorney Harry Roque, nasa Netherlands ako at gusto kong lumipat ng ibang bansa ngayong gabi. Ay pagdating ko ba ng airport, kung talagang kanselado ang passport ko, ay pwede siyang dakpin doon sa airport na yan?
Or pwede pa rin siya makalabas?
Kasi po yung immigration po, di po ba ang hinihingi ay ang pasaporte natin?
Mhm.
Dahil yan po ang pagkakakilanlan ng isang nasyonal.
Okay.
So kung masasabi po at nakarating na po doon na ang kanyang pasaporte ay kansilado na, maaari po siyang matitini
Mm.
ng sinasabing immigration authorities.
Oo.
Alright. Okay, so siguro ay alam rin niya ni Attorney Harry Roque at wala siyang balak umalis kung nasan man siya ngayon, ano?
Oo. Mm.
Dahil kanselado na nga ang kanyang passport. Pero pupunta naman po tayo kay Cassandra Ong. Meron po ba tayong impormasyon kung nasaan na siya ngayon matapos siyang huling mamataan sa Japan?
Mm. Sa Japan.
Sa NBI po ay wala pa po kaming eksaktong impormasyon kung siya ay nasaan. Bagamat mayroon na pong na-issue na red notice sa kanya, ano po?
Mhm. Mhm.
So malilimitahan na rin po ang kanyang pagkilos dahil ang epekto po ng red notice kung ang isang bansa ay kung saan siya naroon ay miyembro ng Interpol, ay pwede po talaga siyang maaresto at ipagbigay paalam sa ating bansa na ang nasabing tao ay naaresto sa pamamagitan ng red notice at pwede po itong maibalik sa ating kustodiya para humarap sa kanyang kaso.
Mm. Mm. Mhm. Mm. And Director, anong pinagkaiba ho nung red tsaka blue notice? Kasi alam ko, yung inisyu naman kay dating Congressman Zaldy Co ay blue notice. Anong pinagkaiba po niyan? Nung red tsaka blue notice po?
Ang red notice po kasi ay isa ng dokumento kung saan nagsasaad at nagbibigay kapangyarihan sa isang bansa na matitini ang subject ng red notice.
Mhm. Mhm.
Ang blue notice naman po ay isang dokumento rin na nagbibigay sa isang bansa para ipaalam naman po sa ating bansa. Kung halimbawa tayong humingi ng blue notice, na ipaalam na po na halimbawang si Lito Magno ay nandito ngayon sa aming bansa, dumaan sa airport namin, no?
Mhm.
So yung pong basically ang kaibahan po, yung blue notice ay additional information lamang po ang naibibigay para sa requesting state.
Mhm. Mm.
Samantalang yung pong red notice ay may kapangyarihan na po ang isang bansa para idetine.
Okay.
Ah, okay.
And tungkol naman po sa mga iba pang sangkot sa flood control projects, ilan na po ang nahuhuli ninyo?
Sa ngayon po ay meron na po tayong walong na i-turn over sa
Mhm.
City Jail po, Quezon City Jail, sa utos na rin po ng issuing court ng Sandiganbayan.
Mhm. Mhm.
Pero ano, yung mga ano eh, syempre mga kababayan po natin, eh, nung nakita yung mga litrato ng mga nahuli, sabi nga hindi pamilyar yung mga mukha, pati yung pangalan. Syempre naghihintay ho sila ng yung mga malalaking isda ho na ano, are we seeing anytime soon na makakahuli tayo ng mga sinasabi nila malalaking pangalan po?
Naghihintay na lang po tayo ng kautusan uli ng mga mandamiento de arresto. Kung sakaling ipagbigay utos ito ay nakahanda naman po tayo na ipatupad ang kautusan.
Eh, yung Director Magno, ano magiging papel ng NBI once na yun nga, may red notice na kay Harry Roque, kung sakaling i-grant na rin ang red notice dito kay dating Congressman Zaldy Co? Ang NBI po ba ay magpapadala ng tracker team? Pero alam ko, di ba, may sarili po kayong Interpol na division dyan.
Usually po kasi ang mangyayari niyan is either isurrender sa atin po, no, o magkaroon ng ugnayan sa atin dahil yun naman pong sarili nating law enforcement authorities katulad po ng ating kapulisan o NBI ay wala pong jurisdiction doon po sa kung saan man bansa nandun yung akusado. So ang nangyayari po ay nagkakaroon ng koordinasyon. It's either ihatid po nila or i-turn over sa atin kung sakali man.
So meron na po ba tayong latest information kung nasaan po ngayon si former Congressman Zaldy Co?
Sa pagkakabanggit nga po ng ating buting Secretary SILG Remulla ay nasa Japan daw po ang huli nilang na-monitor.
Okay. So, pala ni Cassandra Ong.
Baka nagkita sila doon ni Cassandra Ong, ano?
<laughs> Dahil parehas na lugar, no?
Kaso isa red, isa blue, ano?
Ano kaya meron sa Japan, no?
Oo nga eh.
Gusto nila doon.
Makapunta nga. <laughs> Maraming salamat po.
<laughs> Okay, maraming salamat po, Director Magno po ng NBI. Alam kong busy po kayo pero tinanggap niyo pa rin ang aming tawag dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, sir, at mabuhay po kayo.
Maraming salamat po at magandang gabi pa.